Morning! Andito po ako sa C R kasi po maglalaba po ako ng aming mga damit na gagamitin doon sa kasal. Kinuha po kasi kaming ninong sa Bohol. So, aalis kami mamayang, ah hindi pa mamaya, ah, Thursday o Friday morning, aalis kami dito sa Cebu, patong, patong Bohol. Kailangan ko maglaba ng aking mga damit na gagamitin at susuotin doon kasi amoy na ano, amoy stock. So, kailangan natin pabanguhin, pabanguhin ulit. Dito lang ako maglalaba kasi kunti lang naman yung labahin ko. Kala ko kunti lang aking nilalabhan. Ang dami pala. Ang tagal ko natapos. Last banlaw na po ito. Maglagay ako ng Fabcon para medyo mabango ang ating damit. Pinapawisan na. Pinapawisan ng bonggang-bongga. Meron pa pala akong knapsack na bag na hindi nakalimutan kong labhan. So, mamaya na lang pagkatapos ko magsampay. Morning! Mamahaw na ta! Ah, tara akong gamatoy. Among sudan kay manok nga gabi pa namo gilat-an niya hantod karon wa paghapon malata. So <laughs> kanina lang kalabasa among <laughs> tinibuok niya nga manok gabi niya gabi na kaayo bagutom na kaayo mi bitaw. Wa pa mi kakaon. <laughs> Karon gibalik na moglata rin, balik na sa namog butangan og kuan kanang tanglad. Then amo nang gibutangag kalabasa.
Pa, kung magluto ka noodles pa kay iyabo lang una nga sabaw.
Tangan ta na mo repolyo pero mahala mas repolyo ay mahal kayong kilo.
Pero ay sa eh,
Um, so sabaw na lang ang amoa og kuan.
Magtuman daw mo kuan og basta na to.
Kay pong pabitaw sa joke na may uban nga ituslo-tuslo ra kuno ang subak then birahon na sad balik. Amo ani siyang style sa amo aron. Akong anak sayo kay siya nagluto itlog kay project kuno sa school. <laughs> Yaw-yaw siya na ang adlaw. Ay, yes, sayo sayaw di ay.
Ano, ay, sa
Tingnan mo ang
Lagi na mugma?
Tingnan mo ang inutusan ko ng face towel para
Nga naman? Hantod.
pampunas ng kanyang baunan.
Magsila wa naman.
<laughs>
Mm.
Ah.
Gamay ra na lang sa Gamay ra tes.
Naglaro sa mga apo ko. Hmm?
Mga pwede.
Sige lang naman.
Mag-test na mi akong bag, di bugat.
Kuha muna ako ng face towel.
Tanaw akong bag kay.
Ay na lang, ibaw na baon ra papel.
Pampunas ng baunan ng asawa ko kasi babaon siya ng sabaw. Sabaw ng manok.
Ako tayo, kanira akong bag.
Wala ka lami anay.
Sabaw na lang yung baon.
Lami ayon ng baon na.
Naaw na akong bag.
Ako na ko, bi. Mm, taguin ka na.
Asa imong baon?
Dara ay.
Asa?
Dara ay.
Wow, kalami ana sukumot soy. Baylo ta, baylo ta.
Ah.
Okay.
Chu.
Tagay kag Disney be.
Ambot tangi.
Mm.
Ay lagi diwal-diwal ng dila lagi kay
<laughs> Ana lang ay. Ang ikaw ga? Wa pa ka school ga?
Ma, gutom ko.
Ha?
Ah, iglesia na dito. Wag mo ka nagkaon.
<laughs>
Ayo, so ay na ato na sa sayo mo mag-recess ron.
Ready muna tayo, baka malate itong isa.
Sayo mo ha. Salad ay na.
ay sa na ko na so kay mana ko ko mga mahaw.
May sagot ano.
Mutambok may mong kuan na so bitok.
<laughs> Ang bitok may matambok.
Hmm.
Unsa gani na?
Dito.
Ang bitok may mutambok, dili ang tag-iya.
Katong di plastic ma.
Ano man?
Sabon na nagnagamay.
Kanang sabaw.
Ah,
Dapat palit tagkuan oy, katong mag-order di ay kukuan katong para sa ba baunan gamay.
Bawon gamay. Hmm. Manok mabago manok. Kauna sa na tibuok ma dito kay mag kauna sa kay ibalik naman na.
ay lang kay tapos si Gael si
Kauna gani ibalik naman.
ay na lang kay
Ano mo nang yun? Eh? Eh?
Kaning liog pa, mukaon ka ani pa? Aron makapanglantaw-lantaw kag chicks dito oy.
Ah. Kana na lang.
Isol ko no.
Isol naman na nako kaon ng isol gabi eh.
Ah, lagi ba isol mo makapanlantaw?
Aw, makapanglantaw. Ang isol na imang lantaw nga, ang kani mang liog. <laughs>
Uy, uli na ka?
Na mga di tayo lagi daganan kay ano na.
Ako na diya tatay ha. Ha?
Ani wala man ni unod.
Oh nga. Gawa ni batiko diri gaw.
Abi dili ato ibutang di.
Ah,
Love you, ma.
Oh, maglingkod ra diha ha.
Abi di.
Ah.
Kauna mo ko.
Papalamigin muna natin dito ang sabaw habang <laughs> habang maghatid pa ang asawa ko ng aking anak doon sa school.
Palimigil.
Oh, ang laki-laki na oh. Patid pa sa papa oh.
Lakog-lako.
Kapoy daw lumakaw. <laughs>
Magduwa biya na mo karong Miyerkules.
Yan, kalabasa. Ha?
Um, uy, alas otso.
Ha? Unsa alas otso? Alas otso ka karon? Ni alas siyete pa.
Ay, dili ba?
Ah.
Duwa.
Duwa? Alas otso sa gabi eh, imong duwa? Basketball? Ah? Sa ka, sa Mayor's Cup lagi? Mhm.
Ay, di ay, alas sais. Sa Wibis.
Ah, unsa man jud? Hindi kay klaro jud.
Bye-bye.
Mm.
Bye-bye, Amping.
Mm.
Love you.
Amping, love you.
Ikaw mo'y amping, kaya ikaw mo lakaw.
Bye-bye la, Amping.
Amping. Ah, bye-bye.
Mm.
Ano di ay? Mag-amping man di ba sa balay?
Mm. <laughs> Pagay kay klaro eh. Iuli ng sukli ha. Balik mo sa akin ang sukli.
Hindi na piki di ay.
Mm. Asa na yung aking apo? Ay, sus, naglaglaag ng ihaturay. Asa naman ka naabot?
Ah, dito.
Mm.
Ipa, ipa, atok ko sa babaw.
Paadto kang tatay si babaw?
Mm.
Diri ra kutob. Ayaw, ato sa babaw kaayo. Mm. Ah, grabe sad ay. Ah, ato ni sila si babaw sakay pa? Mm, balik na sa usa. Hmm. Hatid na sa tatay. Ay, anha day na siya pa, tubangan pa? Hala, to adyo, naglangay-langay, oy. Hala, langay-langay pa more. Langay-langay pa more. Unsay nabiyaan nimo? Tubig? Hmm. Bye-bye. <laughs> Kauuwi lang namin galing sa ticketing office. Nagbook na kami ng ticket for Bohol. And bukas pa, babalik kami doon sa ano kasi wala pa yung yung actual na ticket. So, nagbook pa lang kami. Then, babalik kami bukas mga ten o'clock para sa actual na ticket. Grabe ang init, guys. So, sandali lang kami doon. And then, nag-drop ako sa <laughs> Sa grocery na dito malapit sa amin para bumili ng konting mga ano, ayan, mga dadalhin ng konti doon sa biyahe kasi nga masyadong mahal yung opa, mahal yung mga items doon sa barko pag bumili ka doon.
Ay, G M na. Ah, G M na. Kumanikilawan tulo ay.
So, uy, ayun, nagkauna, uy, kay magbaon na bataan na.
Amo na. Tulo ah.
Nakakita ako ng Cloud nine, guys, na buy one take one. Malapit na mag-expire. Ay! <laughs> And then, <laughs> bumili din kami ng honey blend na Nestea. Try namin kasi hindi namin na-try ito ever since. So, ang pinaka-importante kong pinunta doon ay yung gatas tsaka asukal. Kasi nga, yung mga anak ko ay pakigatas.
Makaon ko.
Ah. Alam, dito ka palit og dingdong nak. Nakalimtan ng dingdong. Yan, biscuit. And sa anak ko naman ay itong Magic Chips. Bumili lang ako nito para in case na wala talagang mabili doon na ano, na mura. Although alam ko, sabi nga ng anak ko, wag na mo, wag mo nang damihan kasi hingi at hingi din yan. <laughs> Ang plano namin is kaming dalawa, dalawa lang mag-asawa, pero ma-worry ako minsan sa aking bunso kasi yung mga kuya niya, may mga ano din, may mga lakad, may mga appointments, so baka hindi makakain o hindi mahanap kung nasaan. Kasi, ano ito, ilagan ito eh. Ayaw umuwi ng bahay. Hindi ko na.
Unsa man?
Ay, chocolate. I cannot eat chocolate.
Da, ano na mo kuya ako?
Oo nga. <laughs> Lima, duha lang. Hmm, tanaw ra. Naniud to na mo?
Wapa.
Paniud to na mo, ay paniud to na. Ah. <laughs> Kaon sa daan, una nang kuan kay masira na inyong kuan. Nang usa na, si kuya nagkatawa-katawa di. Uy kuya. Okay ra ka kuya?
Uy, niste.
<laughs> Nagchat-chat niya sa iyang kuan.
Sakto jud kayo.
Ah, nagtan-aw ra ka?
Niste.
Amo nang gitry na kuan. Duha lemon og honey blend. Naka, nakatry na mo lemon?
All season na to.
Ha?
All season.
Ay, wala may all season. Season season.
Oh, dara, man, pinakalami.
Asa? Kay pinakanindot na. <laughs> Pwede kay klaro eh.
Nga, choco man imong gipalit, may.
<laughs> Choco nga.
Choco na batok.
Pili oy, puti man na oh. Bear Brand. Ah, freebies niya ay choco. Ayan, free niya apat. When you buy twenty-four pieces for two hundred sixty-three, meron kang four pieces na choco.
Ayan. So, may anak akong hindi makakain na ng chocolate. Hala! Nanguha man di ka chocolate nak. Di man di ka kakao chocolate nak.
Ako?
No.
Away,
<laughs> Pag kumain siya ng chocolate ay nauubo siya. Laging nag-uubo. Kauna ray ray si ina nak. Kapuya. <laughs> Kapuya nang magsitag ko ano ay. Agda ay.